So, mga master, mga sir, good morning sa lahat at welcome to my YouTube channel again and again. Nandito tayo muli tayo nagbabalik sa ating YouTube channel, sa ating munting ibunan. Bali ito sa araw na to, mag-update po tayo ng mga ibon natin, ng mga pang-out, yung mga natitira po natin mga ibon dito sa loob. At unang-una sa lahat po, no, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta at nakakamiss po sa mga video po natin. Kasi madalang po tayo mag-upload. At ito po yung sinasabi ko sa inyo, mga sir. Mamimigay na po tayo ng ibon. At pagpasensyahan nyo na kung ganito lang po makakayanan nating mga ibon na ipamimigay natin. At least po, matutuwa naman po yung makakatanggap po nito. At least ito libre, hindi na po kayo bibili. Mapapasa inyo na po. At hindi man po gaano kamahalan, at least kahit papano, kusang loob po natin ipamimigay po ito. Kaya maraming salamat at sa pag-aantabay po na ito, sa mga nainip po sa pag-upload po na ito, no? Sa mga nainip po. At ito na po, sana maklaim nyo po, no, yung mga panood po nito at mananalo. I-spinawin na lang po natin. Papaikutin natin po yung spinawin po, bali sa apps po natin ipapadaan po yung pag-iikot po ng mananalo. Kaya eto po mga sir, no. Meron po tayo dito, ano, eto. Ayan, green perso wild type. Eto, kapambabae po yan. Ayan, pamimigay po natin yan. Good luck na lang po sa makakakuha po nito. Ayan, medyo blurred lang po yung kuha ng cellphone natin. Pero ayan, maganda po yan. At dito, meron po tayo, ano, yan, Alps 1. Yung babae, medyo may konting ano lang. At least ito, isasama ko na. Yung lalaki, ito. Ito yung lalaki, yan. Ito yung babae. Medyo may diferensya lang ng konti. Pero sasama na natin, kayo na po bahala dyan. At least ito, libre lang po yan, mga sir, ha. Ayan po, mga master. At dito, yan, hindi ko po alam yung gender. Basta sa mga kuha po nito, siyempre hindi lang isa, kundi dalawa na po. Dalawa po ang mapupunta po sa inyo. Yan, may opaline, at saka pastel, na possible ino, tsaka Parblue Opa. Ayan, hindi ko na po alam kung anong gender po niyan. Ang gender na po tayo para wala po ano. At least ito, pamimigay lang po natin. Hindi na po kayo ano. Bali, kung gusto niyo pa-deliver sa Lalamove, palalamove na lang po natin, no, mga sir. Yan, maraming salamat. At eto pa po, mga sir, oh. Ayan, dito, meron dito, may kapanghen at saka babae. Yung dalawang blue na fisher, sa tingin ko ito yung nagbaband. Tapos itong green at saka yung par blue. Yan. Ang gender na lang din po. Basta dalawa po mapupunta po sa inyo, mga sir. Sa mga newbie po natin na gusto magkaibon. Sa mga nakasali po sa atin. Kaya ito na po.
Ayan, bali nakalista na po yung mga pangalan nyo. Nung nakaraang video na sinabi ko na mag-upload po tayo. Ito po mga sir, yan. Banded din po yan. At meron pa po tayo doon sa loob. Nakaraan pa po yon na pinangako po natin sa mga suki po natin na buyer. May pamimigay po tayo doon na ano, yung mga nakakuha kay Sir Edgar dati, mga nakakuha sa atin si tawag na ito, yung taga Ayala. Yan, shout out sa sir, nakalimutan ko yung pangalan. Meron ka po dito Lutino, possible split opa. Kaya congrats po sa iyo. At saka kay Sir Well. Sir Well, yung inabang-abangan mo na sinabi ko sa iyo, bibigyan kita ng isang opaline na split ino. Ang gender na lang po yon. Sir Well, mapapasayo na po yon at malakas na po. Pinangako ko po sa iyo, Sir Well. Maraming salamat sa dami nyo pong nakuha sa akin sa mga breeder po na pinupunta natin. Pero ito po, sarili kong ibon, binigay ko po sa kanya. Opaline split ino. Yan, paana ko po yun. At saka yung sa taga Ayala po, na taga, yung tira niya po talaga, yung ibon na niya sa Pasay, sa Ayala meron. Binigyan ko po siya ng Lutino, possible split opa. Pero ano ko doon, Lutino po visual. Kaya ito po mga sir ha. Yan, nakikita nyo. Yan, antabay lang po sa mga ano, subaybayan nyo lang po. Yan, thank you po. At ito, update din po natin yung ating ibunan, mga pang-out po natin ng mga ibon. Mga pang-out po natin na bebenta po natin. Meron po dito, may mga yellow balls opaline, meron po tayo dito mga breeder, mga split sa ino. At meron din po tayo dito na Project Loti, Project Pale Palo Opa Dilute. Meron po tayo ditong B2, available po. Nagdadalawang isip po ako kung ibebenta ko o hindi. Ito, kaya na kumuha nito, kaya na mag-breed nito. Sariling paanak po natin to. Kaya ito po mga sir, tara, meron tayo dito mga dilute. May kasama na rin pong kulungan. Tara, samahan nyo ako. At ito, mamaya na po natin to irarapol. Papaikutin yung spin a win. Sa mga, makikita nyo naman po yung mga pangalan po ng mga mananalo, no? Kaya, good luck po. Good luck po sa lahat ng mga manonood. Sa mga makakapanood po sana at mananalo, sana makuha nyo po inyong premyo. Sa loob po ng isang linggo, sa hindi po magki-claim po, no? Wala po magpi-PM po sa atin. PM po kayo, ha, mga sir. PM nyo po ako sa Messenger para mas madali po yung transaksyon natin. Sa mga hindi po makakontak sa atin sa loob ng isang linggo, sa mga mananalo, eh, pamimigay na lang po natin sa iba. Sayang naman po kasi kung mag-aantay po tayo na matagal. Kaya, Antabay po kayo, mga sir, para makuha nyo po yung mapapanalunan yung mga ibon. Sa mga hindi po magki-claim nito sa loob ng isang linggo, no, ibibigay na lang po natin sa iba. Mamimili na lang po tayo dun sa comment section kung sino po yung mabibigyan po natin ng ibon, kung hindi po nila makuha sa loob ng isang linggo. Kaya, kailangan antabay po kayo. Sa mga bago pa lang nanonood sa ating YouTube channel, paki-subscribe, paki-share po para dumami pa po ang ating video at saka maambunan pa po tayo ng mga ibon na ipamimigay po natin ulit. Pupunta po tayo sa mga tropa, mahingi po tayo ng mga pamimigay nating mga ibon. Di ba? Para masaya, hindi lang isa, para iba rin masaya. Happy, happy tayo lahat. Kaya mga sir, no, maraming salamat at wala po tayong update, matagal po. Kaya eto, mag-update po tayo mga boss, mga sir. Thank you. So, ito na nga mga sir, andito na tayo sa loob at mag-update po tayo ng ating mga ibon na mga pang-out. At ito na po, makapag-upload na po tayo ng ating ibunan. Ayan, ito medyo kokonti na po yung laman kasi nabenta na rin po natin yung iba. Ayan, mga yellow bulls opaline, Parblo Opa Split Ino. Ayan, meron tayo dito red factor, oh. Ayan, di-deliver na po yan mamaya mga sir. Ayan. Ganda ng red factor. Sold na po yan. I-deliver po natin yan. At meron pa po tayo dito. Dito tayo sa kabila. Unahin na natin to dito mga sir, ha. At dito meron ditong ayan, oh. Ayan. Sorry. Tawag nito, sunog yung ulo. Personata. Ayan. Personata po mga sir, baka gusto nyo to sa halagang 1.5 na lang po yan. Grabe, napakasunog ng ulo. Ayan, 1.5. Sila po magkakasama sa cage na to. Eto, ibon po ito ni Sir Ray. Nakaraang vlog pa po ito. Wala pa po nakakuha. At dito, meron pa po dito sa area na to, mga dilute. Ayan, mga matured na po yan. Hindi po young, kundi matured na po. 7 months to 8 months na po yan, mga sir. Ayan, kakapain na lang po natin itong mga ibon na to. Pero malamang dito, meron ditong kapang cock and hen. Wala po tayong DNA dyan, mga sir. So, ito po. Yan, mga yan. Ito po mga to, mga sir. Mga dilute. Yung Parblo po, wala po yan. Yung mga dilute na yan, blue dilute, green dilute, at saka Ewing na blue dilute. Ayan. Available din po yan sa halagang 1,000. Pag may kasamang kulungan, 2,500 po. May kasama na pong nest box po yan, mga sir. Kaya avail na po kayo habang meron pa po tayong mga extra kulungan, no? Ang kulungan na po yan, hindi po sa atin, kundi kay Kuya Ray po yan. Ibon po yan ni Kuya Ray. At dito po, mga sir, ha.
Meron po dito, oh. Ayan, yellow ball opaline. Ayan, yellow ball opaline. Gender po nito, babae po. Sa mga naghanap po ng hen na yellow balls opaline. Eto, meron dito mga sir. Yellow balls opaline, available po yan. Halagang 1.5 lang po, no? Ang isa. Sa mga naghanap ng babaeng yellow ball opaline, ito po. Yung mga albino po natin, non-available pa po muna yan kasi pinapagulang. Magulang na rin po yan. Pinag-iisipan ko pa po yan kung i-out po natin. Kasi sa balak ko po isa lang po ito. Ito pong nasa gilid, oh. Yan po, B2 po yan, B2. Ayan, kaya balak ko po isa lang yan. At dito, meron po dito mga sir. Ito. Sa mga naghahanap ng pale palo, ito galing to kay Sir Ricky. Ayan, proven pair daw po ito, Parblo Opa. Pale palo, tsaka pale palo na blue. Ayan, sa halagang 2.5, proven pair. Ayan, kontakin nyo lang po ako, PM nyo lang po ako mga sir. May bawas pa naman po yan. At sa mga naghahanap, eto. Ayan, Parblo Opa. Split pale, split dilute. Ayan, paana ko po yan. Sayang yung kak, nakawala. Sayang yung kak nito, nakawala. PM nyo lang po ako sa price nito. Matured na po yan. Panalang na po ito. Nakawala na yung pares kaya hindi natuloy ang breed. Ayan po, paana ko po yan. Legit po yan mga sir. Split pale, split dilute. Hen po yan, hen. Ayan, violet pa po yan. Mga boss, mga sir. Ayan, PM lang po sa mga gusto mag-project ng pale palo o pa-dilute. Eto, materials na po yan mga boss, mga sir. At dito, lipat po tayo dito sa kabila, no? Dito tayo mga sir, oh. At eto, meron po dito, no, mga sir. Yan. Pares na po ito. Bali, may pugad na po. Nilagyan ko na po ng pugad. Para kung sakali po, eh, may itlog, mas mabilis ibenta. Nagdududa po yung iba kasi. <laughs> Eto mga sir, albino hen at saka lutino cock. Yan, nesting na po ulit yan. Nilagyan ko na po ng malunggay para kung sakaling mangitlog, manganak, meron na pong kasamang inakay. Pero ito, available na po ito mga sir. Binta ko na lang po ito, 2,000 po. Ito po, ayan, 2,000. Naka first clutch lang po yan. Pero pagkasama po kulungan, isang set na po, 2.5 lang po. Kung gusto nyo po 2.5, ito, may kasama ng kulungan, nest box. Yan, isang set na po yan mga sir ha. Hindi na po kayo mahihirapan, isang set na po yan. Kung nakikita nyo, may patukan at painuman na po yan. Nesting, ano na po ito, nesting na po ito. Kaya ito po mga sir. Oh. Ayan oh, grabe, ang bilis. Kahapon ko lang nilagyan. Atat na atat na talaga mangitlog tong mga to. Kaya kayo mga sir, huwag na kayong patumpik-tumpik pa. Kunin nyo na mga boss, mga sir. Eto, bebenta ko na rin din to. Ayan, baka gusto nyo to. Eto, bibreed ko talaga to. Ayan.
Ayan o, nesting na rin oh, mga sir oh. Wala pang itlog. Kaya wala pang itlog yan. Basal po kasi yan. Ayan po silang dalawa. Kung nakikita nyo, ayan oh. Tawag na ito. Yellow Bull Opaline Cock at saka Par Blue Opa Split Ino na hen. Sa halagang, sige, benta ko na to, halagang 3.5. Kayo na magtuloy. Nesting na yan. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Pagkasalo, kasama kulungan, 3.8 lang. Ayan. Kung ibon lang, 3.5. Ayan. Pag ibon, 3.5. 3.5 lang po yan. Kayo na magtuloy, mga sir. May ano na yan. Naka-nesting na po yan. At dito, meron pa po tayo dito. Eto, nagdadalawang isip pa ako dito. Kasi etong breed nito, andun sa kabila. Ayan, eto. Gisino, possible opa. Split ino. Ayan, galing din yan sa tropa natin. Ayan. Tapos, Blue Opa, Split Ino, galing to kay Kuya Ray. Ayan, Split Ino po yan. May itlog na po ito. Na isa. May isang itlog po ito. Bali, first clutch po ito. Ayan po yung itlog. Ayan, ibon lang po ibebenta po natin, ibon. Ayan, kung nakikita nyo, ayan po mga sir. Ayan, sa ibon lang po tayo magbebenta. Ito po, benta ko po ito ng halagang 3,000. Yan. 3,000 na lang po yan mga sir. Hindi pa po kasama kulungan po dyan. Possible opa po yung, ano, yung Gisino. Ayan. Talaga may project na po yan. Kaya kunin nyo na kung maaari. Habang available pa. At dito tayo lilipat sa kabila. Eto mga sir. Ayan. Dilute, Parblue Dilute. Ayan, kapangkak. Ito, Parblue Dilute, kapangkak. At meron po siyang kasama dito sa kulungan, Green Avocado Dilute. Ayan. Kasama po sila. Sa halagang 2,000 pag ibon lang. Pero pag kasama kulungan, 2.5 lang po mga sir. 2.5 lang po sa halagang 2.5. May kulungan na, may nest box, patukaan at painuman. Saan ka pa? Kompleto. At dito, meron pa po dito. Ayan, green dilute din. Avocado line, napakaganda oh. Napakakinis po mga sir. May kasama din po siya dito.
na Far Blue, Far Blue Dilute. Yan. Far Blue Dilute Ewing. Tsaka Avocado Line na green. Kasama rin po niya. So, ito po mga sir, sa halagang 2.5. Kasama kulungan. Pag-ibon lang, 2,000. Wala na kayong hanapin, kundi ito. Alagaan nyo na lang. May kasama na po patukan, tsaka painuman po mga sir. Kaya panalong panalo po yan. Yan. At dito tayo, lilipat tayo sa kabila. Meron po tayo ditong i-out na ibon na proven pair. Kasama na po inakay kung gusto nyo. Sasama na po natin yung inakay. Yan. Dalawang inakay. Violet. Ang ganda ng pagka-violet. Tsaka green opa, post ino. Wala pang itlog. Ayan yung inakay. Bali dalawa yung inakay po nito, no? Yung anak po nito nung una ng Far Blue na hen natin. Albino sa dati niyang ano, albino opa sa dati niyang kapares. Bali proven pair po yan. Ngayon nag-anak ulit. Ayan po yung parisan po natin. Na lang. Ayan po, mas maganda. Pasok natin to. Para mas makita, mas maayos. So, ito po mga sir. So, yan. Green Opa Split Ino. Galing po kay Sir PJ po yung cock natin. At saka yung hen natin, nag-anak na po ng albino opa po yan. Sa dati niyang kapares na Blue Ewing Opa. Split sa Ino. At saka yan yung green. Ayan yung anak nila, yung violet at saka yung ano. Sa halagang ano na lang to, 3.5. Kasama na po yung mga anak nila. Napakaganda ng anak nila, oh. Sa unang clutch ng cock, ng salang nila, wala pang nilabas. Pero dati naglabas na po ito ng albino opa. Yung hen. Albino opa po nilabas niyan. Kaya ito po mga boss, halagang 3.5, kasama na po yung inakay. Hindi pa po kasama kulungan. Sasamahan ko na lang po kayo ng nest box. Ayan, sa halagang 3.5, kasama na po yung inakay. So yan, antabay lang po kayo dyan ha. PM na po sa may gusto mga boss, mga sir. Yan, eto, wag muna yan. Test breed po muna natin yan. Kukuha muna tayo ng Crimino Opa dyan. Yan. Not available po yan. Non-available. Yun lang po yung available natin, no? At dito po pala, no? Meron tayong Crimino dito, Sable. Yan. Ito yung kay Sir Ayala. Nakalimutan ko yung pangalan. Ayan, yung ibibigay natin kay Sir. Ito yung kapatid niya. Split Par Blue. Possible Par Blue po yan. Kasi yung kapatid niya, ayun, oh.
Ayan, available po yan. Tingnan nyo naman, parang opaline po ang dating niyan ng krimino po natin. Ayan o, parang opaline na po ano. Pero hindi pa po opa yan mga sir. Hindi pa po opa yan. Sable lang po yan. Mukhang opa lang po siya. Sa halagang 2K lang po yan. Pwede mag-cock, pwede mag-hen. Sa mga gusto mag-avail po nito, sable po yan. Pag nakita nyo sa personal, akala nyo opaline. Pero hindi pa po opaline yan. Akala ko nga po opa. Ayan, PM na po kayo sa krimino ko na sable. Sa halagang 2K. May bawas pa yan pag sure buyer. Ayan, PM lang po. Dito, meron pa po tayo dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga sir. Pasok natin yung cellphone. Ayan. So, ayan o. Ayan po. Yung green na avocado line, grabe ang pula ng ulo po mga sir. Oh. Ang pula rin ng buntot at saka yung ulo. Pulang-pula yung ulo at saka buntot. Yan. Sa halagang 6.5. Sa halagang 6.5 po, yung dalawang avocado line na green dilute. Available po yan mga sir. Avocado line, green dilute. Ayan. Nakita nyo naman po yung green opa na sa gilid ng par blue. Yan po yung kay Sir Well. Ayan, congratulations sa'yo, Sir Well. Malakas na yung ibon mo. At saka yung par blue na sa gitna, at saka yung B2. Yan, nakikita nyo yung B2. Ayan, katabi ng par blue. Palabasin natin. Palabasin natin para makita nyo yung forma ng B2. Yan. So, yun, yung B2, mga sir. Yan, yung B2. Yan, yung violet. At saka yung par blue. Yan. Yan, yung par blue. Yan, magkatabi po sila. Banded pair na po yan, mga sir, ha. Going 6 months na po yan. Yan, dalawang yan. B2 po yan, yung violet po natin. Lahat po ng ianak niya, puro na par blue dilute. Di kaya maglabas ng red eye. Ang anak po nun, pale palo o pa-dilute. Yung project po niyan. Sa halagang 4,000, negotiable pa po yan. May kasama na pong free. Ayan yung free, yung sa baba na OPA split dilute. Split OPA split dilute. Yan, yung par blue na yan. Freebies ko na lang po yan sa inyo, mga sir. So, bali hanggang dyan na po ang ating video sa ating mga update sa ating mga ibon, mga sir, no? At eto na po, i-spinawin na po natin ang ating mga ibon na mga pamimigay po. Tara, antabay po kayo, mga sir, no? Yan, let's go! Good luck po sa lahat ng mga mananalo. Sana maklay po ng mga mananalo at makapanood po sila. Kaya, thank you po, mga sir.